So padayon ta sa pagpailailan ninyo ni aning gitawag nga superfood nga kalites So gitawag ni siyag superfood tungod kay daghan kay nutrients nga naa ah, niya. So superfood tungod kay siya makaon. Yes, tinuod makaon siya. Pwede rin siyang lutuon sama sa alugbati, pwede siyang isagol sa munggos, o guban pang mga pagkaon. Oh. Makaon, gikan sa liso, dahon, lawas, o ang tanan parts makaon. So, rich in vitamins and minerals ug dietary fiber ang ato ang colitis. So, na siya iron, calcium, magnesium ug potassium ang alang sa healthy natong ito kabukugan o mga muscles. Doon na pa siya dietary fiber nga alang sa mga tao nga hinay kayo pang tunaw o gahe kaayo makalibang. Kung gusto ka nga mudaghan pa ang imo mga antibodies nga mo fight sa atong infections o virus nga nasa atong kalawasan, naani siya tungod kay naa siya daghan kaayo nga protein. Unya makatabang pud siya pag reduce sa atong blood pressure o cholesterol. Pwede sab siya first aid kung mapakantag mga malang mananap pwede sabi gamiton sa mga tao nga na ay mga hubag o mga arthritis o naglisod ug tungod kay naa magnesium makatabang kay siya pag regulate sa atong blood sugar o atong blood pressure o nindot ka nga pagkatug Kung nag-aliwaras ka ni kagabi, pwede na kain ni siya ni mong himoong laxative or pamparela. Oh, daghan-daghan. Pwede ka nga. Angay na itong mahibawan. Ani nga tanong nga supper food. So, come on, let's start sa oban.